Para kumpletong araw natin mga tiktropa, dapat may chismisang may trivia. Kaya naman let's play!
Sang Tanong!
Sang Tanong, Sang Sagot!
Sang Sabog!
Narito na po ang alay natin, isang magaling na aktor at comedian.
Yes.
Palakpakan po natin, Pepe Herrera! Oh, di ba? Pe, ang ganda ng mga tattoo mo. Ano yung mga yan?
Ay, salamat.
Ang ganda.
Iba-iba eh.
Oh, ito, pakita mo to.
Ay, may dolphin, may astronaut.
Ito, may dolphin, may keme, may astronaut.
May Whang-Od, may Whang-Od ka ba? May Whang-Od?
Pero pili ko may patutunguhan.
Hindi, ito, ito, isa, yung isa. Pakita mo isa. Ang ganda, direk, oh.
Ay, oh.
Ganda, oh. Ganda, oh. Di ba? Ano yan?
Hmm.
L ay, L T O?
Sweepstakes.
Akala ko
<laughs>
L T O.
L T O!
Sobrang pagmamahal niya sa L T O. <laughs> Pinatatuan niya.
Kasi lagi siya nauhuli.
Dati siya nag... Dati ka bang... Da, lagi ka ba nahuhuli?
Oo eh.
<laughs> Hoy, shoutout sa mga taga-L T O nanonood sa atin yan.
Hindi naman. Yes!
Ingat lagi.
Hello, L T O.
Akala nyo, ha? Ito na, Pepe, ang katanungan namin sa'yo.
Okay. Mm.
Magpapasabog ka na ba?
Yes! Magpapasabog na!
Let's go! Puka na. Suot mo to. Ayan. Kailangan mo pa ba yan? Parang hindi. <laughs> Ay, oh.
Mali! Baliktad!
Hindi ka dyan! Hindi ka dyan!
Dito ka.
Hindi ka dyan!
Baliktad, Pepe.
Ah, balik.
So ano, dito ako? Ano ka? <laughs> Yan, dyan, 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 yan. Yan, ganyan, pe, ha? Ganyan. Okay na, heto na ang iyong unang sang tanong.
Okay.
Song.
Sang Sabog!
Bago siya naging artista, ay nagtrabaho muna si Empoy sa isang convenience store.
Empoy Marquez! Okay, okay.
Alin dito ang na-experience ni Empoy sa trabaho niya? A, na-hold up ang convenience store. Or B, may nakita siyang multo sa likod ng freezer.
Ah, dalawa lang.
Oo.
Yes.
Oh, dalawa lang
Ay,
Pwede naman gawing tatlo kung gusto mo.
pipilian mo dyan.
na-hold up.
Na hold up.
Opo. Hindi niyo po kasi alam yan si Empoy. Talagang masipag na tao yan eh. May, mag, oh, grabe.
Super!
Napakasipag niya. Nako. Mahilig magtrabaho yan talaga.
Totoo.
Noon, ang trabaho niya, isang bagger, mang.
Okay, bagger.
Opo. Pero yung mga ano, yung mga grocery, sa loob ng bag niya nilalagay.
Tama. At saka nung na-hold up yung convenience store, pagpasok ng hold-upper, lumabas agad.
Bakit?
Nung nakita si Empoy, ay, naunahan tayo.
<laughs> Ayun.
Ay, ay meron na, meron na.
Yes.
Oo, kaya umalis agad yung mga hold-upper.
Oo.
Ayun.
Hold up.
Hold, ho! Ganun lang. Ho!
Ha? Ay, naunahan tayo.
Tayo.
Hindi pa tayo ibang place. Ganun.
<laughs> Di ba? Ganun na ganun.
Okay, okay.
Okay, Kuya Kim.
Ay, Pepe, puro kalokohan sila.
Okay.
Kuya Kim, sabihin mo yung totoo.
Oo naman. Ito, seryoso to, Pepe.
Okay, seryoso.
Pag may sinasabi ako sa show na to, palaging tama.
Oo.
Okay.
Kasi ayan ang equity ng Kuya Kim.
Kuya Kim to eh.
Yes, Kuya Kim K.
Isa sa pinaka, isa sa pinakasikat na indie film of all time, yung Kita Kita
Laging tama, ah.
Yes!
ni Empoy at ni Alexander De Rossi, di ba?
Yes. Yes, mga tropa.
Bu- bulag si Alex dyan.
Oo.
Mm.
Ang inspirasyon ng pelikulang yan ay yung kabaliktaran. Dahil may third eye si Empoy at
Ayun!
Ay, ang ganda.
nakakakita ng multo.
I love you.
Ayan, ano, ano, ano magiging kasagutan mo dyan?
Ah.
A, na-hold up ang convenience store. Or B, may nakita siyang mumo sa likod ng freezer.
Kung letter A, parang mas eighty percent tama eh. Kasi maraming na-hold up eh. Di ba?
Totoo naman.
Kung letter B, Hindi, hindi lahat nakakakita ng multo eh. Tsaka hindi lahat naniniwala sa
Oo.
At saka ang convenience store, pagpagan talaga yan, di ba?
multo.
Pagkagaling kayo sa mga lamay.
Tama. Tama.
Totoo eh.
Totoo naman.
Na tayo doon.
At saka, Pe- Pepe, idadagdag lang natin, ha?
Totoo naman.
Oh.
Yes.
Pag nakatrabaho mo yan si Empoy, minsan tumutulala sa kawalan yan.
Totoo naman yon.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
Nakakakita ng multo. Walang nakakaalam niya.
Ah.
Ah.
Ayan lang.
Okay.
Ganun yan.
Okay.
Di ba?
Ganon.
So, naniniwala ka na ba kay Kuya Kim? Anong sa ting... Parang naniniwala ka na.
Sige, sige. Susundin ko yung instinct ko ah.
Lusot.
Instinct.
Yung gut feel ko ah, ang sinasabi ay letter A na
Ah. A.
Okay, letter A.
hold up.
Tama.
Bahala ka, Pepe!
Na hold up. Letter A.
Hindi, sabi ko nga, kapanipaniwala na sana nung si Kuya Kim lang eh.
Yung po.
So, ito na nga. Hold up daw, hold up.
Si Jason ang sumira.
Kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Three, two, one.
Ayan!
<laughs>
Grabe kayo maglagay ng pulbos.
Pumuti na si Pepe.
Hindi naman kami kasali.
Pa parang sinadya, sa
Brother, ang puti mo na.
Pati, hoy, tignan niyo.
ibang episode hindi naman ganito ah.
Pati ako namuti yung buhok ko, direk. Tamo, oh.
Direk, ako din, pumuti din yung buhok ko, Direk.
Umabot hanggang utak ko ah.
Uy.
Ano ba naman yan?
Oh, may dagdag pa? Ha?
Hindi, yun yung kulang kanina.
Ah, ganun ba?
Oh, ito na yung pangalawang sang tanong.
Ah, may isa pa.
Sang Sabog!
Sang
Ah, dalawa pala to.
Hindi, lima.
Okay, sige.
Ayon kay Alden Richards, bata pa lang ay pangarap na niya magkaroon nito sa loob ng bahay nila. A, Olympic-size swimming pool, or B, theme park.
Okay.
Yes, Kuya Kim.
Siyempre, meron na kasi silang ano eh. Uh, may, may kaya kasi sina Alden eh. Meron silang uh, Olympic-size swimming pool tsaka Olympic-size bathtub.
Meron na.
Meron na sila noon.
Meron na.
Kaya ang gusto niya talaga, bata niya, pinapanood niya talaga yung ano, si, si uh, Tarzan.
Yon.
Gusto niya magkaroon ng theme park. Yung mga King Kong, Junk,
Theme Park.
Ah, okay.
Mm.
tsaka ano pati yung dinosaur, Kuya Kim, ano yan?
Yung may mga baging, Jurassic Park.
Jurassic. Jurassic Park. Yun ang gusto niya talaga.
Mm.
Okay, okay.
Theme park.
Ang gulo ng kwento niya.
Yes.
Oo, wala, walang naintindihan.
Nagsabi siya ng swimming pool.
May pa-King Kong, King Kong ka pa dyan.
Ito ang ito ang totoong kwento. Si Alden Richards, kaya naging perfect yung katawan niya kasi mahilig siyang mag-swimming.
Yes, atleta yan, taga
Oo.
Ah.
Laguna yan.
Tama.
Oh.
Tapos, gusto niya magkaroon ng uh, swimming pool na pang-Olympic. Tapos, ginagawa niya yung butterfly.
Olympic size.
Yung but pero iba, iba,
Paano yung butterfly?
Oh.
iba
Paano yung butterfly?
Paano?
butterfly.
Paano yung butterfly?
Paano yung butterfly?
Lumalangoy siya, butterfly pag gano'n. <laughs> Ang bilis, bilis.
Hindi.
Ang bilis. Ayaw niya yung butterfly na pag gano'n.
Okay, okay.
Ang gusto niya yung, yung kamay niya dalawa. Ganun yung butterfly.
Aka, akala ko nagsiswimming siya, nagpaparo-paro, G.
Iba ang butterfly niya. Oo. Iba din yung float niya. Paano yung float niya? Paano yung float? Paano yung float? Ano yung float?
Oo.
Pa- paano float yan?
Pag
Pag ganyan, ba't ganyan? Pangit ng float? Parang,
Bakit ang parang sol?
parang ano, parang yung pagong na nakagano.
Iba-iba yan. May butterfly, may ano yun? May uh,
Freestyle.
Freestyle,
freestyle,
Freestyle.
Freestyle.
backstroke.
marami.
Backstroke.
Backstroke.
Backstroke. Yun ang pinakamahirap.
Yung ginawa ni Faith, di naman ano yun, parang
Ano tawag doon?
Ewan ko.
batang hamog.
Hindi. Yung ginawa niya na, hindi, yung ginawa niya na stroke.
Oh.
Diba?
Yun yun.
Nakakalo. Okay. Yes, Kuya Kim.
Tapos na.
Ah, tapos na ba? Oo nga pala.
Tapos na kami. Nauna kami, di ba? Naalala.
Mamang, okay lang.
Oo nga pala.
Okay lang, ma'am.
Okay, sorry, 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 sorry.
Okay ka lang. Kaya mo yan.
Okay.
Ibig sabihin, ano, hindi masyado natandaan.
Yes, ano okay? Olympic size swimming pool or theme park?
Parang this time naniniwala ko kay Jason Gainza eh.
Hindi ako si Jason.
Ay, ay,
Hindi, Jason guys, ayan.
Jason. Si Jason.
sorry, sorry.
Hindi niya na makita kasi.
Wala, wala kasi ako makita. Wala makita.
Ayan, lagyan para may
Yan.
Ay, ay, ay.
makakita.
ay.
Kapuso.
Ay,
Ayan, yan, yan.
Ah.
O, sige, game.
ah, tata, si Jason, si Jason, oo.
Ayan.
Thank you, thank you.
Oo. Hindi, in fairness, bumawi si Jason. Ngayon
Theme park.
Yes.
naman, ngayon naman, kapani-paniwala yung
Siyempre,
So, ang sagot mo
sinasabi niya para sa akin.
sa
ay Olympic size na pool or theme park?
theme park.
Theme Park, yung sinabi mo, di ba, Jason? Di, Theme Park.
Yes!
Theme park!
Theme Park. Yes.
Okay, kabog or sabog in.
Five, four, three, two, one.
Let's go!
Dahil napanood niya sa Hollywood movie na Richie Rich.
Talo din!
Napanood daw niya sa pelikulang Richie Rich sa Hollywood. Kayo, kaya gusto rin niya magtayo. Alright!
Eh!
Eh!
Tigilan niyo yan.
<laughs>
Eh, ewan ko sa inyo. Eto na ang pangatlong sang tanong.
Sang sabog!
Sang sabog!
Sabog! May isa pa!
Ah, hindi. quinse to.
quinse.
Oo.
Para sa'yo. Buong oras, puro sa'yo.
Nung bata pa siya ay madalas kalaro ni Dingdong Dantes ang mga pinsan niya.
Ah, si Ding Dong. Ah, tama.
Anong karakter ang madalas na ginagampanan ni Dingdong sa mga laro nila noong bata pa sila?
Ay, alam ko to.
A.
Mm.
Police or B.
Pulis.
Pari?
Pulis o pare?
Pare, oo.
Pare.
Ah.
Pare.
Kasi, kunwari tayo yung magka, ano, ang tawag dito, magkalaro tayo ng mga bata tayo. Ako yung si Dingdong, ako yung pare. Ito si Mare. Ah! <laughs>
Parang ang gulo naman nun.
Wow!
Ang gulo naman nung istorya ang yun.
Komedyante ah.
Ang gulo ng istorya ang yun.
Komedyante na to.
Pare!
Ang gulo, di maintindihan.
<laughs> Gulo, ang gulo.
Wala, dapat.
Hindi, kasi si Kuya Dong talagang bata pa lang yan. Ano na yan?
Mabait.
Catholic school kasi nag-aral, di ba?
Talaga?
Totoo.
Anong anong school yan?
Oo. Catholic school.
Ano nga, ano, ano?
School. Anong school?
Yun ang pangalan ng school, Catholic.
Catholic. <laughs>
Ang galing.
Hindi, tsaka ano, si Kuya Dong, mahilig siya yung magsuot ng mga puti-puti.
Maniniwala na sana ako eh.
Tapos
Yes.
Puti-puti.
gustong-gusto niya talaga nagbibigay ng mga osya-osya, no? Di ba mga bata, yun
Osyo, osyo.
Oo.
yung mga laro ng mga bata kasi ma-
Parang sa Kristan, gano'n.
Totoo.
mabuting tao kasi ni Kuya Dong.
Totoo naman yon.
Ah, okay.
Totoo naman.
Yes.
Okay.
Yes, and Kuya Kim?
Ito lamang i-intro ko. Kung sino man dapat makakakilala kay Dingdong, si Kuya Kim yung kumpare niya yun.
Yan.
Ayun.
Kumpare niya.
Kumpare niyo ba si Dingdong? Faith, kumpare mo ba si Dingdong?
Hindi po.
Tropa, tropa.
Oh, hindi.
Ah, tropa.
Tropa.
Tropa pala sila.
Yeah!
Ito yan, Pepe.
Okay, Kuya Kim.
Sobrang kilala namin kay Dingdong.
Oh.
Fetus pa lang yan, kilala na namin yan.
Siyempre.
Wow!
Fetus?
Pinagmat, nag, naglihi ang nanay ni Dingdong sa pulis. Kaya pinangalan ng Dingdong yan eh. Oh, kasi di ba yung pulis sumisipol?
Kasi?
Prrrr!
Pagka buntis ka, ang dinig mo sa sipol parang ting dong.
Ay, nako. Ay, wala na.
Ganon.
Kuya Kim, ang ganda na nung kanina.
Ah.
Ha?
Ay, nakakatawa
Maganda na nung kanina.
Bakit?
yun.
Natawa.
Ay, nakakatawa yun.
Oo.
Ha?
Bakit nakakatawa naman talaga?
So funny!
Natawa ka eh.
Nakakatawa naman talaga.
So
Explain mo nga.
Huwag,
funny!
Kuya, explain natin.
huwag mo pigilin tawa mo. Pag pinipigil tawa mo, sumusungit ka.
Oo, oo, oo.
Ganun yan.
Pinipigilan niya.
Ay!
Okay, tuloy mo, Kuya Kim. Tuloy mo, Kuya Kim.
Paano yun?
Oh.
Pag, nag, pag nagpipito, yung tunog sa mga baby, ding-dong.
Pulis. Oh.
<laughs> Paano nangyari yun? Explain mo, Kuya Kim.
Kuya Kim.
Eh, syempre.
Kuya Kim, tama na, Kuya Kim.
Kuya Kim, wag mo, wag kayo mo, wag mong isipin yung mga taong yan.
Oh.
Hinihila ka lang pababa. Diretso mo, Kuya Kim.
Oo. Oo.
Okay.
So, ayun na nga.
May naintindihan ka ba, brother?
So, ano magiging kasagutan mo dyan?
Unfortunately, pakiramdam ko parang nahawa si Kuya Kim kay Jason. <laughs> Parang medyo, parang medyo.
Pulis o pare?
Alam mo, ang una kong naisip, parang mas malaki yung chance na pulis eh. Di ba?
Explain.
Wala na. Mga bata, karamihan ng mga batang lalaki, kita mo may mga laruang baril eh. Di ba?
Oh.
Ah, pwera, pwera, pwera na lang kay Waki.
Sa mga playground.
Barbie yung nilalaro niya na.
Pagka toy, pagka,
Tama.
Ah, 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 ah.
oh, di ba?
Kaya nga nakita ko aalma eh. Parang manununtok na eh. Ah.
Pero mabait si Kuya Dong, ha?
Paro, kailangan mo na sumagot ngayon na.
Oo. Okay.
Pulis o pare?
Dahil sa pagkaka-explain ni Waki tsaka ni Faith, pipiliin ko ang pari ngayon.
Mm.
Kasi tama eh, sinusubuan ng ostya.
Yan, ay.
Oh.
Yes.
Na ginagawa natin
Oh.
Tignan mo yung picture niya doon, di ba papari na yan?
yan.
Oh.
Bakit? Bakit?
Lumapit kayo mga anak.
Ano? Pulis kaya yan? Ganyan ang pulis.
Bakit?
Ang ano?
Sige nga, paano may hawak ng baril dyan?
Ayan o, pag yan, sumuko kayo ng maliwalati.
Oh.
Hindi.
Yan.
Hindi ganyan.
Oh, yun.
Hindi, di ba?
Pulis yan.
Shout out kay Brother Ding Dong. Ah.
Ah, di ba? Yan, okay. So, pare.
Pare!
Pare, kabog or sabog, in!
Para kay Lord!
Five, four, three, two, one.
Three, two, one.
Yun pala.
Parang sinadya ni Kuya Kim na manalo ko, naramdaman ko eh.
Uy, ang laki ng eyebags.
Sinadya ko talaga. <laughs> Kuya Kim ako eh.
Uh,
Yung mga ano, ah, upcoming mga ah, movie, tsaka yung play.
Well, pe-
Promote,
upcoming?
Movie play.
oh, promote mo naman.
Ah, sa ngayon kasi surprise pa eh. Pero abangan nyo na lang sa social media, Pepe Herrera sa I G tsaka Facebook.
Ayan.
Tapos ongoing pa yung palabas namin ni Jason. Maraming salamat.
Abangan niyo po yan.
Yung L O L.
Yes. Oo, maraming salamat sa lahat na nakanood at manonood pa.
Oh.
Paregoy.
Uy, sana may teatro ka uli.
Yes, ako.
Nakakamiss.
Meron, meron. Next, next year, meron.
Nakakamiss, nakakamiss. Ay, abangan natin yan. Napakagaling ni Pepe dyan.
Pepe, maraming maraming salamat. Baka naman may gusto kang i-shoutout pa.
Shout out sa anak ko na nagpapagaling ngayon.
Ano sakit?
Yes, get
Galing ah.
Ano sakit? Ano?
thirty-seven point seven na lang yung temperature niya. Mamaya thirty-seven point one na lang yan.
Ah, may lagnat. May lagnat.
Oo.
Oh.
<laughs>
Oo.
Painumin mo maraming tubig. Inom ko maraming tubig.
Yes.
Yes.
Oh, tsaka sabaw.
Maraming maraming salamat, Pepe, ha. Isang malaking karangalan na makasama ka namin dito.
Salamat, Kuya. Ay, likewise.
Isang